Ayan guys, meron nga tayo ditong backyard hunting. Ayan, na-harvest nga natin to noong April eight, twenty twenty-four. At ito na nga yung ating masalisi one part one. At ganito nga ang itsura ng puno na ating na-harvest. Sa material nga na ito, may nakaabang na siyang pang first branch, second branch. At ganito naman ang itsura ng kanyang back view. At dito nga sa ating left side, nakaabang ang ating pang first branch. At dito nga sa ating bandang likod, may tinamaan nga ng anay. At agad ko naman itong nilagyan ng solignum para pangpuksa sa mga natirang anay at pangpatibay na rin. At yan na nga guys, aabangan na natin ang mga shoots na lalabas sa ating mga branches. At ngayon nga ay June eight, twenty twenty-four, makalipas nga ang dalawang buwan, ganito na nga kalalago at kahaba ang kanyang mga bagong shoots. Kitang-kita nyo naman kung gano'n sila kahe-healthy. At dito, nakipagsabayan nga din ang mga damong tumubo. Kaya naman, agad muna natin itong aalisin dahil sila ang aagaw at uubos ng nutrients papunta sa ating puno. Dito nga, lilinisin natin ito ng mabuti. Nang sa gayon, makilatis natin lahat ng mga tumubong mga shoots nito. Ayan, at dito natanggap na nga lahat ng mga damo. At kitang-kita na nga natin kung saan tumubo ang mga bagong shoots. At ito na nga yung date kung kailan natin siya hinarvest. At yun nga, dalawang buwan nang nakalipas. Sa ating abangan na first branch, tatlo nga ang tumubong shoots dito. At nasa nine to ten inches nga ang haba nitong mga to. Lahat nga tong tatlong tumubo na to ay ating kukunin para sa ating first branch na gagawing primary branches. At yan na nga ang ating first branch. Dako naman tayo sa shoots na to. Hindi na nga ito kailangan sa ating branch selection. Ito namang isang to ay kakailanganin natin to. Eh, kasama to sa ating selection. Sa gawin naman na ito, masyado siyang mababa. Ayan, makikita niyo masyado siyang mababa. Kung mapapansin niyo, malapit siya sa ating nebari. Ayan, kaya dapat maalis to. At ito naman ang ating magiging second branch. Ayan, apat na shoots nga ang tumubo sa ating pang second branch. Magandang pangitain nga to. At patungo nga tayo sa ating third branch. Marami-rami tayong pagpipilian. At syempre sa ating magiging apex. Hindi naman tayo binigo dahil may tumubong shoots dito. Dito nga sa ating bandang apex, hindi natin to wawaran pagdating ng part two. Bagkus magkakatbak lang tayo para maging doble, triple ang malabas dito mga shoots. At ito naman yung part ng ating puno na tinamaan nga ng anay na nilagyan natin ng solignum. And dito pakita ko sa inyo ating pinagputulan. Ayan, kung mapapansin nyo, pahil na po yung ating sugat. And matagal-tagal din sa dalawang buwan na kalipas, ganito pala ang kanyang paghihil. Okay lang yan, makapaghihintay naman tayo dyan. So yan na nga guys, sa ating part two naman, doon na tayo mababranch selection. At yan, doon na nga natin di siya lalatagan ng kanyang unang wire. Ayan, salamat ulit sa suporta.